Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga on a Trusting Tuesday.
<laughs>
Kamusta na po kayo mga kaagapay? I pray na sa ating pong pinag-uusapan sa bawat araw, ano, lalo po itong nagpapalalim ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Sa totoo lang kasi kung sa sarili natin, wala tayo. Pero ang Panginoon natin is our everything. He's our all in all. So, kayo po'y nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two G C S. At kung kayo po'y nakikinig, uh, gamit po ang inyong transistor radio, yung ating portable missionary radio din, at kayo po'y narito sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo rin po ay transistor radio, P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. At syempre, sa technology ngayon, ano, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, kahit tile, picture tile na kami ng tatay ko, nakikita nyo. As long as naririnig nyo ang ating pag-uusap, nako, malaking blessing na po yun mga kaagapay. Kasi naririnig nyo, sabi niya, faith comes from hearing and hearing the word of God. At ang dalangin natin, sabi nga, lalo tayong ma-encourage, hindi lang para maging matagumpay na Monday noon, ngayon lalong maging Trusting Tuesday na magtiwala tayo lagi sa Panginoon. Di ba? Yun yung maganda. Nag-grow tayo sabay-sabay sa Panginoon. So, hold on lang po kayo ha. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po sa ating pagpapatuloy sa Panginoon. At patuloy, lalo na dyan sa ating mga kaibigan, kaagapay sa iba't ibang bansa, ano, na iba't iba yung inyong environment. Magpapatuloy tayong magtiwala sa Panginoon. So wag din pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-uusapan natin, eight World-Changing Solutions to Poverty. Kinuha natin sa World Vision Canada. Bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi ang October seventeenth, sabi nga, ay International Day for the Eradication of Poverty. At tulad po ng aking sinasabi noon pa man, ang kahirapan, resulta yan ng kasalanan. So, ang ibig kong sabihin, the poor are victims of the fall. Ulitin ko ha, the poor are victims of the fall. Okay, so biktima ng mga taong mga sakim at hindi naiisip ang kapakanan ng iba o dahil sa personal na pagpili ng kasalanan, kaya naghihirap. Kaya naman, nagpapasalamat po talaga tayo sa mga government, mga G Os, government organizations, N G Os, non-government, at saka F B Os, faith-based organization, na ito po yung kanilang mga pangunahing layunin, ang matulungan ng mga pamilya na maging matagumpay laban sa cycle ng kahirapan. Kahapon po, napag-usapan natin ang kahalagahan ng pag-aaral ng mga bata mula sa mahihirap na community. Nalaman din natin na napakahalaga ang pagbibigay na o ng malinis na tubig o yung pagpapagawa ng poso na magbibigay ng malinis na tubig para po sa mga pamilya sa community. Diba? Yun yung una natin. Yun yung top two eh. So ngayon naman, ano pa ang ibang mga solusyon? Eto, gusto ko rin to. Ensure basic health care. Ang mga experts po ay nag-a-agree na ang affordable, accessible, basic health care ay isang critical na solusyon laban sa kahirapan. Ayon nga po sa World Health Organization, mga one hundred million daw po na katao ay natutulak sa sobrang kahirapan kada taon dahil po sa mga paggastos mula sa sariling bulsa para po sa kanilang kalusugan. Ay, naku, kasama tayo dyan. Upang mabawasan ng kahirapan, ang affordable services ay dapat na available kung kailangan ng mga pamilya. Kailangan kasama dito ang health promotions at preventions, treatment at rehabilitations. So narito po yung maaaring mangyari sa isang pum-, pamilya mula sa mahirap na hir-, rehiyon na walang basic affordable healthcare. Ang example nila, Bolivia. Eh. So isang batang lalaki nagkasakit ng pneumonia dahil sa pagtulog sa malamig na lupa. So ang kanyang masakit na, ah, masakit at malalang pag-ubo, nagkaroon ng mucus o plema, tapos nagkaroon pa ng diarrhea at palagi pang ang lagnat umaabot sa forty degrees. So kailangan niya ng antibiotics at oral rehyd-, rehydration fluids para mag-survive.
May libreng hospital, kaya lang twenty-two kilometers ang layo. Hindi kayang lakarin kahit tulungan pa ng nanay niya. So ang kanilang ipon ay nakalaan para sa binhi na itatanim ng pamilya. So yun ang ginamit. Gumaling nga po yung bata, subalit hindi makakapagtanim ang pamilya para sa season na iyon. Eh lalo silang nadiin sa kahirapan, di ba? Imaginein mo kung ang kung merong malapit na health center at gamot na malapit lang, o halimbawa, isang trained na community healthcare worker na maaari mag-diagnose at mag-arrange ng sasakyan para madala ang bata sa ospital. O di ba? May solusyon. Another one, ito, totoo rin to. Empower a girl or woman. Ang mga society na mas maganda daw po ang gender equality ay nag-i-enjoy ng mas sustainable development at mas mabilis sa economic growth. So ang mga empowered women ay may mga role model para po sa mga batang babae sa kanilang community, 'di ba? At sila rin po ang mga mas ipadadala ang mga anak na babae sa pag-aaral. Subalit sa mundo at sa buong mundo, ang mga kababaihan po ay at mga batang babae kadalasang limitado ang kanilang options at opportunities. So ang mga batang babae at mga kababaihan ay may parehong, kaparehong human rights tulad po ng mga kalalakihan. Kapag ang mga karapatang ito ay binaliwala, hindi pinansin o nilapastangan, hindi lang po ang mga kababaihan at mga batang babae ang magdudusa. Ang buong community ang malulubog sa cycle ng poverty. So ayon po sa United Nations, mas mababa pa ng forty percent ng mga working aged sa mga kababaihan ay nasa labor market. Isang, ilang, isang bilang na hindi man lang tumaas sa loob ng nakaraang twenty-five years. So sa Northern Africa at Western Asia, ang mga kababaihan ay naglalaan ng mas higit sa makapitong beses sa mga kalalakihan sa mga paggawa ng mga domestic at care work. At dahil konti lang po ang available options, kaya hindi rin nakakagulat na sa buong mundo, malaking numero ang mga kababaihan na hindi nag-aaral kung ikukumpara sa mga lalak-, kalalakihan. At o halos two-thirds ng seven hundred fifty million ng mga adults ay walang basic literacy, na walang basic literacy rather, eh mga kababaihan. So marami pong mga expert ang nagsasabi na ang gender equality programming ay napakahalaga para po sa anumang solusyon ng kahirapan upang maging effective. So narito po yung isang halimbawa. Halimbawa, isang tatay sa Argentina ang naaksidente sa kanyang trabaho at nagpababa ng kanilang family income. Si Missus ay konti lang ang kinikita sa pananahe sa isang garment factory. Nangangarap siyang makapagsimula ng sariling business, na pananahi, subalit walang kakayahang bumili ng sariling sewing machine. Hindi na nila kayang papag-aralin ng kanilang limang anak. Ang dalawang babae huminto na rin sa pag-aaral para magtrabaho kasama ng nanay sa garment factory. Kasama na siya sa one hundred forty million ng mga child laborers sa buong mundo. So gumaling si tatay at bumalik sa trabaho, subalit ang pamilya lubog na sa utang, sa renta, at wala nang kakayahang pabalikin ang mga batang babae sa pag-aaral. Kaya nagpatuloy ang mga babae sa kanilang pagtatrabaho na maaring maging panghabang buhay na maliit lang ang sweldo. So ang mga batang ito nagsipag-asawa na rin sa edad ng fifteen, nabuntis agad sa edad na sixteen at nagpatuloy ang cycle ng poverty. Imagine kung ano kaya ang kaibahan kung ang nanay ay nagpatuloy sa kanyang pag-aaral o di kaya ay nakatanggap ng microfinance support para sa kanilang pananahi. Paano kung ang batang babae ay nakapagpatuloy sa kanyang pag-aaral? Diba? Maayos yun. So ang mga kwento hindi lang naman po sa Bolivia or Argentina nangyayari. Totoo din to dito sa ating bansa. Kaya nga po nakakagigil na malaman na ang mga taxes na ating ibinibigay para sa bayan. Ang higpit pa naman ng B I R, di ba? O ang mga tulong ng ibang bansa upang mapaayos ang kalagayan ng mga milyong-milyong Pilipino ay mapunta lang sa bulsa ng iba, mayayaman. Sobrang yaman na nga eh, di ba? Naniniwala kasi ako na hindi mahirap ang Pilipinas. Korap lang ang sistema. Yan po ang problema. Kaya mga kaagapay, kahit nagngingit-ngit, <laughs> ayan, nagngingit-ngit ang aking puso, ang ating puso sa mga nangyayari sa Kongreso, hindi pa rin po ito magpapahinto sa ating puso sa pagtulong sa mga nangangailangan. Kahit isang bata lang ang matulungan o isang pamilya lang ang matulungan. Diba? Isang bata sa pag-aaral, isang pamilya na mabigyan ng makina para sa malinis at maayos na trabaho at makasiguro na ang mga kapamilya natin ay malusog, ay may maa- at maayos na kaalaman sa kalusugan ng, at nutrisyon, makakatulong na tayo. So tandaan natin mga kaagapay ha, huwag tayong manghinawa sa pagtulong sa kanila. Huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow. Amen uli, anak. Purihin ang Panginoon. <laughs> Pag-aaral ng mga bata, mahalaga yan. Magpatayo ng poso para mayroong malinis na tubig. Ensure basic health, napakahalaga. Kalusugan kailangan. Health promotion. Batang natutulog sa lupa, eh anong mangyayari? Magkakasakit.
Magkakaroon ng uh, sakit sa baga o kung ano man, at uh, bagay na hindi maganda. Pamamaraan, dapat ma-empower ang mga kababaihan para sa ganoon ang pag-aaral na ano magawa nila. Yung human rights para sa buong community, labor, para sa ganoon pag mayroong trabaho, umi-improve ang mga tao. At kung hindi nag-aaral, wala, pabulusok sa kahirapan. Mga kababaihan dapat ay bigyan ng equality uh, na pag, uh, pagtrato dahil ang bagay na yan ay nagpapababa rin, humihinto ng pagtatrabaho, puro utang na lang, walang lalong kahirapan, pag-aaral, wala na, taxes, wala, basura na lang. <laughs> Nagbabasura na lang yung iba. Kurap, tulungan, tumulong, kailangan sa mundong ibabaw. Dapat magtulungan para sa ganoon ang kahirapan ay ating mapaglabanan. Wow! Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at ito ang ating pag-aaralan. Ano ang isasabog ng mga taong nakatagpo na ni Jesus na siyang Kristo sa mundong ibabaw? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Magkasundo muna sila sa kanilang mga sarili. Eh di hindi na mag-aaway pag uh, nagkasundo. Opo nga. Kaya magkasundo muna silang dalawa bago ang lahat ng anumang pag-asenso o progress, if ever man. Yes, amen. Ito po ang tama sa tamang proseso ng buhay right now sa planet Earth, sa ating lahat. What then? Ano na ang gagawin natin agad-agad right now, mga Kristiyano sa mundong ibabaw? Narito na po at dapat nang gawin. Wow! Alin nga po? Ito po. Ingatan sa pangalan ni Jesus na Panginoon ang kahalagahan at katotohanan ng buhay ng paglakad sa hakbang ng harmony, sa pag-iisa o pagkakaisa. The importance of living in harmony. Amen?
Ang pagkakaisa, yes, ang pagkakasundo, kaya't may harmonious unity from this place in the body, in the church. Three important positions in the body of Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. Naroroon ang una, upreach, looking unto Jesus, the author and the fulfillment of our faith. Hindi lamang yon, magkaroon din ng enriched, be filled by the Holy Spirit. Great anointing of the Holy Spirit to heal the soul and spirit and body. And then, yung ikatatlo, have an outreach. <laughs> Outreach in the body. Wow! So, which is discipleship. Soul winning and discipling the souls won in Christ must do the same. To win souls again na magdadala ng kapayapaan sa bawat buhay. Dahil nga, ito ang maayos na tunog sa musika ng buhay sa mundong ibabaw, sa planet Earth, sa panahon ng end times na, sa panahon ng end times na punong-puno na nga ng sigalot at hindi pagkakaunawaan, kung kaya't kaguluhan lang ang nagiging dulot at resulta sa lahat ng pagnanais at mga pagkilos sa planet Earth. Bakit ika niyo? Muling tanong. Sa aklat ng Efeso, sulat ng Apostle Paul, Kabanatang four, talatang tres, ano po ang badya? Gawin niyo ang best niyo para hindi mawala ang unity na ibinigay sa inyo ng Holy Spirit sa tulong ng kapangyarihan ng kapayapaan na naglalapit sa inyo sa isa't isa. Amen. Meron tayong bahaging gagawin bawat isa bilang isang member ng Iglesia, the body of Jesus Christ. Gawin ninyo ang best niyo na maingatan ang harmony. Harmony. Ang sagradong pagkakaisa ng Iglesia sa mundong ibabaw na ating ginagalawan. Wow, amen. Opo, grabe si Jesus. Talagang talaga. Saan? Sa lahat ng panahon para maingatan niya ang pagkakaisa sa isang iglesia na kanyang katawan at sa pagtatagumpay sa ubasan ng Diyos sa katapusan po ng end times. Kahit ang gates ng impyerno ay hindi makagagapi sa iglesia Dahil sa pagkakaisa. Yung pong harmony, halimbawa sa quartet, eh, apat na tao yan eh. Meron tinatawag na yung, yung ano, yung soprano, pagkatapos yung alto, tapos yung bass, yung tenor. Apat na ano, apat na boses yan. At pag nagpalakasan sila, <laughs> sila ang man maiibabaw. But pag nagharmony sila, harmonious. Aba ay di napakaganda. At yun ang kailangan ng iglesia sa ating kapanahunan, harmony, hindi kaguluhan. Sa mundong ito, puro kaguluhan na lang. Kung kaya't kailangan natin si Jesus na siyang magbibigay ng harmony sa anumang ugnayan. Wow, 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 wow. Amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun. Kailangan natin ng harmony sa ating pamilya, sa church, sa community.
Mm-mm.
Mm-hmm. At tayo po yung magsimula ng harmony, hindi tayo magsimula ng away.
<laughs>
Yun yun. Ako, alam ko may mga kaagapay tayo na inaaway ng kapitbahay, di ba? Dahil dun sa ang dami-daming issue.
Mm-mm.
Pag ganyan, pasensya na lang. Ang lagi natin ina sinasabi yan, extend your space for grace, for the name, for the sake of the name of God, of Jesus. Ganun lang yun, di ba? Talaga po minsan may mga kapitbahay tayong toxic, maliliit na bagay lang. Pero dapat sa church, wala yan. Walang mga chismosa. Wala yung mga yan. Nako, yung mga, may term tayo dyan, yung physiologic liar, yung talagang sinungaling lang ng sinungaling. Nako, yung habitual liar, wag pong ganon ha, mga kaagapay.
Abay, di ba, di ba si Satanas ang ama ng sinungaling?
Opo, opo. Kaya po, ay pala, fa- pathological liar pala yung term.
Ay, mga anak pala yun ng ano.
Di naman ang term ko, no?
<laughs>
Pathological liar. Wag ganon. Basta po ano, patuloy tayo na manangan sa Panginoon, ayusin ang ating puso para nga po in harmony tayo lagi.
Mm.
The best way, encourage one another in the Lord. Yun yun. Para maging harmonious.
Mm.
Okay po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, totoo po yun kasi we are social beings. So definitely, may iba't iba kami mga personality, may iba't iba kami mga pananaw, iba't iba yung kultura namin, iba't iba yung mga tradisyon namin. Pero Panginoon, pag kami po ay nakakilala sa iyo, binabago mo to lahat. And you establish a Christian biblical culture in our lives, in our family, in our community. So ganun yun, Panginoon, eh. Ang kasolusyon sa isang magulong mundo ay ang isang community ng mga mananampalataya who lifts your name high. Yun po yun. So ang dalangin namin, Panginoon, maging aware kami na kami po yung ilaw at yung ilaw na yon nagliliwanag lalo kung may, yung kabutihan sa aming puso ay lumalabas sa aming bibig, sa aming pagsasalita, sa aming aksyon. Nakikita yon, Panginoon.
So Lord, maraming maraming pong salamat for reminding us of the importance of living in harmony. Today, Lord, salamat po. May mga kaagapay kami na today is their special day. Unang-una na, si Ate Nympha Candaso. Salamat po sa kanyang buhay. Dalangin ko po, Panginoon, pagpalain mo po siya at ang kanilang business. Dalangin po namin na patuloy na pagpalain ng kanyang pamilya. Si Nandi Villarreal, si Flor Estranero, si Elsa Lasso, si Malakay Juvida, uh, si Pastor Ferdinand Mercado, si Maria Cristina Mendoza, si Jeneline Culiera, si Elsa Flores Lim, ganun din po, Panginoon, si Angel Quinto, ang aming kaibigan kaagapay, si Aruel Mendoza, pagpalain mo po siya, Lord, todo-todo. At ganun din po, Panginoon, si Darren Laguera at yung buong pamilya nila doon po sa Mangaldan. So Lord, salamat po. May mga kaagapay kami na hindi po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan. But Lord, we just pray for your blessings upon each and every one of them. Lord, may mga kaagapay po kami na nandiyan po sa iba't ibang bansa. Hindi po namin alam ang kanilang mga, mga struggles. But Lord, we pray that we continue to encourage them to keep on keeping on for your glory and your honor. Maraming, maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sapagkat may pagtatagumpay sa ubasan ng Panginoon. At sa katapusan nga po ng end times, kahit ang gates ng impyerno ay hindi makagagapi sa iglesia. Amen. Kung kaya wow, kung ito ang uh, aming bat, bat, batayan, ay talaga pong hindi niya kami lalampasan. Kung kaya, amen, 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 amen.
Sabi po sa banal na kasulatan, let our light shine before men that they may see His good work. Diba? See our good work and glorify our Father who is in heaven. So yun po yung ating laging isaisip at isabuhay, di ba po? And that's a choice we have to be, to make every single day of our lives. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati sa at sa pamamagitan ng teknikal na gawain ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang ating po mga, mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Broadtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon. Ngunit hanggang bukas na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.